Mag-harvest tayo guys ng carrots. Ayan. <laughs> Tara. Kasi yung carrots ko sobrang lalaki na. Kailangan na talaga niyang i-harvest. Ayan. O diba parang damo lang. May dala tayong basket. Ayan, mag-harvest tayo guys kasi nga ibibigay ko sa katrabaho ko. Hindi kasi namin kayang maubos din pag kami lang ang kakain. Kaya talagang kailangan natin siyang ipamigay. <laughs> Ayan, oh. Unahin na natin ito. Kaya lang parang maliliit siya. Pag kasi guys, dikit-dikit ang pagkatanim, so hindi masyadong lumalaki yung laman. Tingnan natin ito. Oh, kambal. <laughs> Hindi, char. Ayan, maliit pa oh. Tingnan mo, hindi masyado lumaki yung laman niya kasi nga magkadikit silang dalawa. Kuha pa tayo kasi marami pa ito. Oh. Ayan oh, ang ganda, 'di ba? Ang ganda. Oh. So talagang ano na talaga siya. Ready ready na talaga siya i-harvest. Hala! <laughs> Anong itsura nito? Ah, itong isa parang malaki ito guys. Okay. Tingnan natin kung malaki ba. Oh, mukhang malaki nga. Dalawa. Ayun. <laughs> Yung isa malaki, yung isa maliit.
Napakasarap ng carrots na ito guys. At naku, kinakain ko nga lang ito ng hilaw kasi sobrang tamis niya. Kahit hindi mo lutuin, napakalasa. So ibang iba talaga siya sa carrots na nabibili sa tindahan. Taon-taon ay hindi din talaga ito nawawala sa aming garden. At pag ganitong bagong harvest guys, naku, napakasarap nito gawing carrot soup. At pwedeng pwede nyo rin itong gawing juice. Ayan, madami-dami na ang ating nakukuha.
Hala, may cute. <laughs> Ang cute ng carrots, oh. <laughs>
Dito nga pala sa Norway guys are organic fertilizer ang ginagamit nila sa kanilang mga farm. So yan, gumagamit sila ng mga tae ng baboy, tae ng manok, tae ng baka. Ayan, hinahalo nila yan sa tubig at yan ang inilalagay nila sa kanilang mga taniman. Kaya naman itong garden ko guys, taon-taon hinahaluan ko din ito ng mga tai-tai. Kaya naman nakita nyo, napakatataba ng ating mga halaman. Iba-iba lang guys ang sukat ng ating na-harvest ngayon kasi nga sinaboy ko lang ang mga buto at dikit-dikit siya. Kaya may malaki, may maliit.
Oh, wow. Ang laki guys, tingnan nyo. Ay, <laughs> ang taba niya, hala, oh. Ang taba. Ito mukhang malaki din itong isa na to. Ayan, pero hindi siya kasing taba nung una. Oh.
Ito na guys ang nakuha natin. So ayan. <laughs> Okay na to, pambigay natin sa ating katrabaho.